Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Napakaaga nga umuulan kanina. Mabuti na lang ng paglabas namin, tumigil na ang ulan. Tapos napansin ko nga tong ilog na pagkalalim-lalim na. At ibig-ibig na yatang umapaw, nakakaloka. <laughs> Itigil mo muna ang ulan. Baka mamaya ay bumaha, nakakaloka, napakahirap. Danas na danas ko ang nababaha, napakahirap maglinis ng bahay. So ayan nga, at umpisa na naman ang araw naming dalawa ng aking anak. At sumama na naman sa akin kasi nga walang pasok at may bagyo. Kaya mag-iingat po tayong lahat. Huwag na huwag natin kakalimutang magpasalamat at magdasal. Tapos nga namin magpasyente sa napakalayo, bumalik ulit kami sa bahay. Eh paano nakalimutan namin ang payong? Abay sa panahon ngayon, importante yan para hindi mabasa kapag umulan. Mahirap magkasakit ngayon. Kailangan talaga natin mag-ingat. So ayan nga, at naghihintay na naman kami ng aking anak na masasakyan. Bihira nga ang jeep ngayon at maulan. Itong jeep na to, pilit na kami pinapasakay na, eh nakahinto. Abay sabi ko eh, sasakay kami kapag umaandar na. Ayan nga, at andito na kami at mapapasabak na ang anak ko sa lakaran. Isinabay naman ang pagbuhos ng ulan, nakakaloka. <laughs> Kaya ang anak ko, inaliw na lang ang sarili, panay nga ang sayaw niya dyan. Tawa nga kami ng tawang dalawa dyan, nakakaloka. <laughs> At ayan nga, at andito na kami sa isang pasyente. Pagkatapos nga, nag-aabang na naman kami na masasakyan ni Maron at pupunta na kami sa susunod na pasyente. At dumaan nga kami dito para bumili ng pagkain ng anak ko. Lahat yata ng vlog ko, meron siyang ganyan. <laughs> Kakaloka. Mahirap naman pigilin ang gutom. Pag nagugutom ang bata, pakainin. O yan ang kinakain ng anak ko. Kaya siya malusog, nakakaloka. Heto nga at dumaan ulit kami dito sa mga pritong manok at bumili kami dalawa para madagdagan ang kanyang pagkain. Siyempre, kakain din ako ng manok, mamamapak ako. At minsan nga lang ako mag-rice sa isang araw. At hen nga at kumakain na ang anak ko. O kain daw o nag-aaya pa. <laughs> Sumubo nga ako ng isang kutsara dyan at nang matikman naman, abay masarap din. At hen nga, tapos na kami magpasyente sa pang-apat at pupunta na kami sa panglima. Meron pa nga ang pang-anim kaya lang nakakapagod. Sa ibang araw ko na lang pupuntahan. Nandito na kami sa palengke para mamili ng pagkain at babaunin ni Maron bukas at hapunan. Diyos ko Lord. Ito nga ang request niyang ulam ngayon, ang tilapia. So hen nga, at nakapamili na kami. Pauwi na kami niyan. Let's eat.
Hi guys, kain po.
<coughs> Nauubo pa ako. Kain tayo. Ang ulam mo ay, ano ulam mo?
Tilapia at
Pritong tilapia.
Gusto.
Tsaka ito.
Pilis.
Ano natin?
Pilis. Pero gulay para sa ating balance.
<laughs> Balance.
Food balance.
O, ito yung ulam namin kahapon. Alam mo naman, pagka it's leftover, mahilig ako sa leftover. Hindi naman ako mapili.
Ano?
Pwede akong paulit-ulit ng ulam. Diba? <laughs> Buti tumigil na yung ulan. Kasi pag hindi pa tumigil ako po, nakakatakot yung tulay. Diyan, kasi yun lang naman, yun lang yung ilog sa amin, malapit lang. Diyos ko po. Eh, mahirap magtaas sa mga gamit. Ito po, nakakaloka. Anong ulam niyo dyan? Nakakaloka. Sa tulong ng
Kukuwente na.
<laughs> Basta, ito ang sagot ko sa'yo. <laughs> Hmm? Ano ba? Babae. Alam ko nanonood ka. <laughs> Bear na ako sa'yo. <laughs> Charot. <coughs> Charot lang.
Okay na.
<laughs> Bye-bye. Love you. Thank you for watching. I love you all. <laughs>
Bye, guys.
Bye. Good vibes lang.